Congratulations po, ma'am. Kasi nakahanap na po kami ng heart donor nyo.
Totoo po, Dok.
Yes po.
Mahal?
Mahal, nakausap ko kanina si Doc. Nakahanap na sila ng donor ko.
Talaga? Eh, sobrang saya ko.
Hindi ako makapaniwala, mahal. Kasi mahigit isang taon na. At akala ko hindi na ako magtatagal.
Ayan, good morning. Gusto ko lang sabihin sa'yo na magaling kang doktor at uh, huwag mo sirain ang sarili mo sa mga bagay na ganito.
Ano po ibig niyong sabihin, Dok?
Eh, I'll be frank with you. Alam ko na mamagitan sa inyo ng asawa ng pasyente mo. Hindi ko sinasabi sa iyo ito para manghimasok. Gusto ko lang bigyan diin sa iyo na delikado to. Hindi lang para sa iyo, kundi para sa ospital natin.
Wala pong basehan yung iniisip niyo. Personal ko tong buhay at hindi ito nakakaapekto sa trabaho ko.
Kaya hindi ganun yun. Hindi simpleng usapin ito. Isipin mo, ang pasyente mo, si Missus Pecho. Siya yung may karapatan dun sa donor. Kung may usaping lalabas, paano kung may magtanong? Itanong kung naging patas ba proseso. Ah, huwag kang magagalit sa akin, Eya. Gusto ko lang kasing sabihin sa'yo na importante ka sa amin at bilang mahusay na doktor, ayaw naming masira ang reputasyon mo. Gayon din, ayaw din nating madamay yung ospital.
Alam kong mali. Alam kong delikado. Pero hindi ko naman pinlanong mahulog yung loob ko sa kanya.
Ay, naiintindihan ka namin, Eya. Pero huwag mong kalimutan na may responsibilidad ka sa pasyente mo at higit sa lahat, mayroong responsibilidad ka rin sa propesyong sinumpaan natin. Napakahalaga na ngayong may donor na, dapat mas gawin mo yung tama. Iha, hindi mo pwedeng pagsabayin yung personal mong damdamin at tawag ng tungkulin natin. Isa pa, paano pag nalaman ni Missus Pecho yan? Malaking gulo yan. At nasisiguro ko damay ka. Ah, okay, Iha. Last advice. Tandaan mo lang, magaling kang doktor. Huwag mong hayaang masira yung mga bagay na pinaghirapan mo dahil lang sa sitwasyong kinalalagyan mo.
Um, congratulations po, ma'am. Kasi nakahanap na po kami ng heart donor nyo.
Totoo po, Dok.
Yes po, match na match po kayo. At pwede na po nating simulan yung surgery nyo as soon as possible.
Maraming salamat, Dok. Ikukwento ko po ito sa pamilya ko.
Walang anuman po.
Ah, good day, Doc.
Ano, Russell? May iba pa ba tayong appointment?
Ah, so far so good. Wala naman pong magwo-walk in today.
Ah, sige. Mag-close ka muna. Wala ako sa focus eh. Bukas na lang, pupunta muna akong Baluarte.
Ah, okay. Sige po, Doc.
Ang ganda talaga dito, no? Alam mo, isang taon na nakakalipas nung una tayo magkita dito eh. Ganun pa din. Ganda ng kulay ng langit. Tahimik ng paligid. Yung araw may dalang init pero <laughs> hindi mo maramdaman kasi ang lamig tsaka sariwa ng hangin.
Alam mo namang nandito tayo, hindi para mag-reminisce eh.
Ay, alam ko. Ayaw ko lang naman kasing tapusin yung isang bagay na hindi man lang inaalala yung mga magandang nangyari. Patawad. Patawad kung nagkulang ako ng oras sa'yo.
Okay lang. Naisip ko na lang na baka busy ka.
Patawad. Patawad ko sa loob ng isang taon bukod sa lugar na to. Di man lang kita nadala sa ibang lugar. Di man lang kita nasamahan sa mga paborito mong restaurant.
Okay lang. Wala namang kaso sa akin kung sa bahay lang tayo eh.
Patawad kung di man lang kita napakilala sa mundong to.
Ayoko naman maging masamang tao para hilingin yun eh. Kung mangyari yun.
Patawad. Patawad kung sa mga panahon na kinakailangan mo ko, di man lang kita napuntahan.
Alam kong hindi naman ako yung priority mo.
Patawad kasi
Akala ko ba nandito tayo para alalahanin yung magagandang bagay? Hindi ka naman nagkulang sa oras eh. Kasi sa bawat oras na kasama mo ko, naramdaman ko namang ako lang. Sa loob ng isang taon, wala akong ibang lugar na pinili, kundi sa tabi mo lang. Hindi mo man ako napakilala sa buong mundo, pero pinakita mo naman sa akin yung totoong ikaw.
Wala ka man sa mga oras at panahon na kailangan kita. Pero dumarating ka naman sa mga oras na hindi kita inaasahang darating. Huwag kang, huwag kang humingi ng tawad kasi marami akong pwedeng ipagpasalamat sa'yo. Salamat.
Alam mo, may nabasa ako eh. Hindi ka daw pwedeng maging malungkot kapag lumulubog na yung araw. Ah, hindi naman ako ganun kalungkot eh pag lumulubog dati. Kaso, ang hirap naman na kapag nakikita ko sisikat yung araw pero hindi naman kita nakikita at makakasama.
Siguro kailangan natin tanggapin na hindi na para sa atin ang pagsikat ng araw. Hindi para sa mga taong mahal natin. Para sumaya ulit yung buhay nila.
Sal- Salamat.
Paalam.
Mahal?
Mahal, nakausap ko kanina si Doc. Nakahanap na sila ng donor ko.
Talaga? Sobrang saya ko.
Hindi ako makapaniwala, mahal. Kasi mahigit isang taon na. At akala ko hindi na ako magtatagal. Inakala ko rin hindi mo nakakayanin pang tiyagain ako. Mahal? Umiiyak ka ba? Mahal, huwag ka na umiyak. Hindi na ako basta-basta mawawala. Mas matagal na tayong magsasama. Sabay na ulit tayong manonood ng paglubog ng araw sa Tagaytay.
Hindi. Tama na to.
At, uh, cut. Pamamagitan sa inyo ng asawa ng pasyente mo. Ayan, hindi ko sinasabi sa iyo to para, ayan, okay na, direct.
Para manghimasok, para di ka...
Ah. Ay, iha. Okay. Okay. Okay, game. Okay. Alam ko na.
Three seconds.
Three seconds.
Teka, teka lang, teka. Papalitan ko lang yung dulo.
Hindi ganun kadali yun, Iha. Nakakalimutan ko. Shit, nangaba kasi.
Parang naulit yung lines.
Hindi. Naulit ba? O tama. Hindi, parang nauulit nga eh, pero iba eh.
Ah, good day, Doc.
Ano, Russell? May ibabata, babatay. <laughs> Puta kayo, ba't bulol?
Ang ganda talaga dito, no? Alam mo, ay!
Ha?
Nagsalita ang bobo! Ay! Patawad kasi sa loob ng isang taon, hindi man lang kita nadala sa lugar na... Fuck! Sa lugar na to. Ah, sorry, game. Patawad.
Alam.
Patawad ko sa mga panahon kailangan mo ko, di man lang kita napuntahan.
Shit, sinabay ako.
Ha?
Isa pa, patawad mo.
Bakit?
Nagsalita ako eh.
Ba't ka nagsalita? Naglalines ako?
Oh, game. Hindi ka nagkulang sa oras. Kasi sa mga panahong kasama mo ko, hindi ko naramdam, naramdaman ko na ako lang. So, ulitin ko.
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan.
Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.